Yo, what's up guys? Good morning, madlang people dyan. Pasensya nyo na yung aking background. <laughs> Ayan guys, magsaing tayo ng saging. Ito yung saging natin. Ang silaw. Ito yung saging natin guys, oh. Isasalang ko siya. Isasalang ko ngayon. Sasaingin ko para mayroon tayong pang-almusal. So, ilagay natin dito sa kaldero. Yun, so nakasalang na siya guys. Ayan oh. Dami na nakasabit na ba? <laughs> Ayan oh. Oh, diba? Takpan lang natin, antayin natin maluto. Ang labo naman. Ang silaw. Ang silaw-silaw. Ang silaw siya guys. So ayun guys, ang ating mangga talagang malapit na siyang mahinog. Ayan. Ayan oh, ano na siya oh. Oh, nag-umpisa nang magdilaw oh, dito. Diba? Itong isa din oh. Oh, diba? Madilaw na siya, unti-unti siyang nahihinog na. Ayan oh. Diba? May hanger pa akong nakadaan. <laughs> May hanger. <laughs> May hanger pa doon. <laughs> Ayan, magtimpla tayo ng kape at mag-almusal na tayo. Mag-almusal na ako guys. Ayan. Pasensya na guys, gumagalaw-galaw ng aking camera. So, magtimpla muna ako guys ng kape. So, ayan guys, habang tayo ay nag-aantay sa ating sinaing na nilagang saging, ay magkape muna tayo. Ayan, nandito yung aking kape. Ayan, hindi ko napapakita sa inyo kung anong brand siya. So, ano to guys, yung kape na to is ano to, ano ba tawag doon? Mangosteen. Herbal coffee po kasi ito. Ito po yung kinakape ko. Ayan. Papakita ko sa inyo yung ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan oh. Mangosteen and mangosteen malunggay. Mangosteen malunggay yan siya, guys. Ayan. Ah, diba? Ito yung kinakape ko lagi. So, habang tayo nag-aantay sa nilagang saging, kape muna tayo. <laughs> Magkakape muna tayo. Ayan.
Magkape muna si Inday <laughs> habang iniantay ang saging. <laughs> Ayan. Habang inaantay ko yung saging, magkape muna. Wow. O, diba? Hanggang dyan lang yan. Okay na yan. Hanggang dyan lang yung aking pagtimpla ng kape. Ang aking kape. Oh, ha? Oh, yeah. Oh, diba? Kape muna tayo. Good morning sa inyong lahat, guys. Kape muna tayo, guys. Habang inaantay natin yung ating saging. Nakasalang pa. Ayan. Thank you for watching, guys. God bless us all. Abangan nyo na lang ang next vlog. Next vlog. Yes. Thank you. God bless us all po.
Thanks for watching, everyone.